Mas maganda. Balakay. Ayan. Continue natin, dadaanan natin para malaman natin kung saan tatagos. Mga kapilipi, ayan, solar. Ayan, tutumbukin po natin ang solar, mga kapilipi. Ayan ang solar na yan. Solar yan. Diyan po ang matitikas ng mga PIC, mga kapilipi, na punta sa solar. Ayan. Papunta pa kami solar. Magwawaldas po kami ng pera namin. Para sobrang dami ng pera namin sa solar na yan. Mayroon kami talaga ng pera ngayon sobra. Yan, Solar. Ayan po mga kapilipi. Ang dulo po niyan ay solar. Mga kapilipi. Nice, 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 nice. Hello, hello, hello. Yan po nga solar, mga kapilipi. Na. Kaya, ang ganda-ganda siguro pumasok yan. Mga idol, mga kapilipi. Yung solar na yan. Meron na bang kaliwaan doon sa dulo? Tingnan natin. Wala naman yata. Dito lang tayo kakanan. Ayan, kakanan tayo dito mga kapilipi sa ano yan? Diokno? GW Diokno, mga kapilipi.
Jaworski Diokno.
Ayan. Jaworski Diokno Boulevard, mga kapilipi. Ayan, <clears throat> ayan, tapos eh, ang ano po niyan, eh, isa pong yung tawag doon, yung arena, Philippine Arena yung ating tutumbukin, eh, nasa kaliwa yan, mga kapilipi. Oh, may Caltex na rin pala dito. Ayan, oh. Ayan, may Caltex na po dito. May bagong gasolinahan na dito. Ayan, oh, yung Caltex na yan. Wow.
May Caltex na po mga kapilipi.
May Caltex na po. Ayan, meron na pong Caltex dito sa kanan natin. Bagong Caltex, mga kapilipi.
Ayan. Ito po yung bagong daan dito sa atong Diokno Boulevard, mga kapilipi. Ayan po, nakikita nyo parking steel ng Philippine Arena. Yung nakikita mo yung parang may <clears throat> mga bilog-bilog na yan. Kakaliwa po tayo dyan mga kapilipi. Ayan, oh. Ayan, nice move. Nice move. Ayan, waiting tayo dahil traffic. Ayan. Oh, Aseana City. Ba, marami ng Aseana City ah.
City. Ito, doon one.
Ayan oh, Aseana City.
City.
<laughs> Doon, oh, Aseana 1.
Doon one. One doon. Sana one doon.
Aseana 1.
Dito, dito city na eh.
Oh. Dito na, City, ano, Aseana City. Oh, di ba? <laughs> Ayan mga kapilipi, diyan sa kaliwa natin ay meron ding Caltex at saka meron 7-Eleven. Ayan, oh. Bago tayo tumawid ng tulay, mga kapilipi, diyan sa may ano yan, tagiliran ng steel parking ng Philippine Arena. Ayan, oh, nasa kaliwa na yan, mga kapilipi. Ayan, nakapila tayo dahil kakaliwa tayo dyan sa may steel parking ng Philippine Arena, papunta sa Philippine Arena. Ayan, meron pang airplane. Cebu Pacific yan, nakikita niyo mga kapilipi. Ano? Nice. Ayan, gogora na tayo. Tatakbo tayo ng ilang metro lang mga kapilipi. Ayan, ayan mga kapilipi, mayroon na talagang Caltex. Dalawang Caltex na nakikita ko rito. Wow, ang tibay ng Caltex dito ah. Ayan, mamaya videohan natin. Tingnan natin kung anong meron dito sa ilalim ng tulay, mga kapilipi. Ayan po yung Caltex mga kapilipi at saka 7-Eleven. Ayan po yung steel parking ng Philippine Arena. Ang kahiliran niya ng Philippine Arena na yan mga kapilipi. Ayan po yan. Diba? Napakalapit lang. Go, go, go! Ayan, hindi pa rin tayo makakaabot. Ayan mga kapilipi. Ah. Ayan, ah. Nice. Hindi pa rin tayo makakaabot mga kapilipi.
Ayan, kakaliwa na tayo dyan sa may Corals, mga kapilipi. Ayan, ayan na, kakaliwa na tayo, kakaliwa na tayo. Ay, hindi tayo maabot! Oh, <laughs> sorry. <laughs> Ayan, oh. Naman naman ko. Ayan, kakaliwa na tayo sa Coral Way, mga kapilipi. Ayan, makikita niyo ang Philippine Arena. Ayan. Ayan, diyan po yung mga nagko-concert yung ating masisikat na mga artista, mga kapilipi. Ito po yung dinadaanan natin, yung Coral Way. Ayan. Maghanap tayo ng daan, mga kapilipi. Kaya tayo ay paparking doon sa Istel, sa may tabing dagat, doon sa may pirate ship. Para hindi kayo maligaw, mga kapilipi. Ayan, tingnan nyo lang yung aking dinadaanan. Talagang hindi kayo maliligaw dyan. Ayan. Ingat-ingat lang kayo mga kapilipi, huwag niyo akong gagayahin. <laughs> Ayan, ito na po yung SMX, mga kapilipi. Yung nasa kaliwa natin. Ayan na. SMX Convention Center. Yan nasa kaliwa natin. Diyan po kami nanonood ng palabas. Ayan mga kapilipi. Nanonood ka nga ba? Tapos tayo ay mag-yo-U-turn dyan. Pwede tayong kumaliwa. Ah, walang U-turn. Kaliwa meron mga kapilipi. Ayan, hindi na kayo maliligaw ah. Ayan, walang ano. Dati may U-turn yan siguro. Alam ko dati may U-turn yan eh. Ngayon wala na. Kaya magle-left turn tayo. Yan. Mga kapilipi. Yan. SM na po yan. SM MOA na po yan mga kapilipi. Yan, no? Oh, di ba? Bawal mag U-turn, kaya left turn meron. Ayan. Hindi naman tayo mag U-turn eh. Kasi wala naman tayo susunduin eh. Mahuli pa tayo. <laughs> Kaya ipaparking doon sa dulo, sa ano natin. Ikot-ikot lang kayo, mga kapilipi. Ito po yung SM MOA, yung nasa kanan natin. Yan, sundan nyo lang yan, hindi kayo magkamali. Ayan, may Ferris wheel kung gusto nyo sumakay. 200 po yung bayad dyan. Ewan ko lang ngayon, baka 250 na. Umulan eh.
Ayan. Ito, nandito na pala sa gitna ng MOA. Ayan. Marami pong tubig dito kasi parang hindi ata ano, ng Maynilad. Yan ang mga deliver tubig. Medyo tipid sila. Inaabot kami ng ano dito, alas 2 ng madaling araw eh. Alas 11, alas 12.
Dito, mag-grab ka na lang. Wala pa problema yung sakyan.
Mag-grab ka, oo, wala ka problema. Ganun din naman gastos eh.
Oo.
Hindi ka pa problema, baba ka, tapos pag balik mo, grab ka ulit. Ayun, oh.
Oo.
Ayan mga kapilipi, tayo kakaliwa dyan. Maghanap tayo ng parkingan. Ayan, oh. So pag hindi mo kabisado talaga dito, talagang mahihilo ka. Ayan. Kung gusto mo naman, mag-park ka, dito, dito ka na lang, hindi ka pa maligaw. Dito, sa pinaparkingan natin, pinapasukan natin, dito ka mag-park. Sa dulo, lagi ka dulo. Tapos dyan, no, pag ano, makachamba ka naman eh.
Bakit dulo?
Pwede, ito rin yung dulo. Kung doon ka papasok, ito rin yung dulo. Ito yon. Kasi may yan ang pagitan eh, mga ano yan, mga tag doon, mga palaruan yan. Tapos sa kabila, yun ang dulo din. Ito kasi mas mahaba.
Pero ang entrance na ito, doon.
Doon. Oh, yun. Dito yung exit. Tignan mo. Yan ang dulo. Ito yung exit. Tapos malapit diyan sa, ayun oh, yung overpass.
Oo.
Overpass yan ang overpass oh. Yan. Oh. Diyan ka lang, diyan ka mag-park. Dito, lakad lakad na lang kayo, tatawid na lang kayo diyan, ayun oh. Yan ang overpass. Oo. Nandiyan diyan din yung CR. Ayan, kailangan ang problema, minsan sarado yung CR diyan. Kaya mamamroblema ka. <laughs> Ayan lang. Pag kailangan, pag lagi ka dulo-dulo. Pag dito ka naman, nandyan din yan ang CR, ang problema naman, minsan sarado. Yan, yan, oh, yan, oh, yan. Yan ang entrance. Yung mapasukan natin. Oh, yan ang entrance. Pero kung mag-park ka doon ka na sa dulo. Wala, malayo. Malayo. Malayo kasi pare, kung may kasama ka. Oh, bihira ka na makapark diyan sa umpisa. Yan, yan naman. Oh. Yan ang entrance, mga kapilipi. Magbabayad na tayo dyan sa entrance na yan. Yan, oh. O, diba? Pasok na tayo sa entrance na yan.
Papasok na tayo mga kapilipi.
Mga kapilipi, ayan.
Sasakay ulit tayo sa Tilibong.
<laughs>